Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, pag-uusapan natin at tatalakayin natin kung nakapunta na nga ba sa Dark Continent si Ging Freecss. At kung totoong nakapunta na siya sa Dark Continent, ano ang kanyang mga nakita at natuklasan sa napakadelikadong lugar na iyon. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Ang Dark Continent mga idol ay isang napakapanganib at delikadong lugar. Marami nang nagtangka na galugarin at puntahan ang nasabing kontinente. Ngunit, sa kasamaang palad, sa dami ng pinadala para pumunta sa Dark Continent, kaunting tao lamang ang nakauwi ng buhay o nakabalik sa normal nilang pamumuhay. Sapagkat sobrang hirap at mababa lang ang tsansa na makakaligtas ka sa Dark Continent dahil meron lang itong 0.04% na survival rate. Kung kaya, sa libo-libong mga tao na pinadala, halos lahat ng iyon ay naging pataba na lamang sa lupa ng Dark Continent sapagkat lahat sila ay napahamak lamang. At dahil hindi naging maganda at matagumpay ang mga naging resulta ng pagpunta sa Dark Continent, kanilang napagkasunduan na ipagbawal na ang pagpunta sa nasabing kontinente. Ngunit kahit pinagbabawal ng pumunta sa Dark Continent, meron pa rin mga iilan na tao ang nagtatangka na galugarin ang nasabing lugar. Tulad na lamang ni Isaac Netero, Lynette, at Zig Zoldyck. Nasaksihan nilang tatlo kung gaano kapanganib at kadelikado ang pumunta at manirahan sa Dark Continent. Napagtanto rin nila na hindi na dapat pumunta ang mga tao sa Dark Continent dahil sobrang hirap mabuhay sa lugar na iyon. Pero ganun pa man mga idol, kahit napakadelikado ng Dark Continent, nakauwi o nakabalik pa rin sila ng ligtas sa kilalang mundo. Patunay lang din mga idol na mga malalakas na karakter lamang ang may karapatan na galugarin o pumunta sa nasabing kontinente. Masasabi rin natin mga idol na hindi mahalaga ang dami ng tao na pupunta sa Dark Continent. Sapagkat kahit maliit na bilang lamang ng mga tao ang pumunta, basta lahat ng iyon ay malalakas at mga dalubhasa na rin sa kapangyarihan ng Nen. Malaki ang tsansa na magtagumpay ang kanilang misyon at paglalakbay. Pero nakapunta na nga ba si Ging Freecss sa Dark Continent? Kung ako ang tatanungin mga idol, para sa akin, walang duda na nakapunta na si Ging sa Dark Continent. Sapagkat para sa akin, sapat na ang kakayahan at lakas ni Ging para galugarin at puntahan ang lugar na iyon. Pero para sa akin din mga idol, illegal at labag sa batas ang pagpunta ni Ging sa Dark Continent. Dahil kung babalikan natin ang episode 148 ng Hunter x Hunter 2011. Sinabi ni Ging na meron siyang alam na apat na paraan para makapunta sa Dark Continent. Una ay ang otorisasyon. Pangalawa naman ay ang kaparaanan, pangatlo naman ay ang kwalifikasyon, at ang panghuli ay ang kontrata. Sinabi ni Ging, kahit isa sa apat na yan, ay wala pa siyang nakukuha.
Sa madaling salita mga idol, kung totoong nakapunta na si Ging sa Dark Continent, masasabi natin na walang pahintulot ang pagpunta niya sa lugar na iyon. Ngunit ganun paman, madali lang para kay Ging makalabas at makapasok sa Dark Continent nang walang kahirap-hirap. Sapagkat sapat na ang tinataglay niyang lakas at kaalaman para makaligtas sa nasabing kontinente. Pero bakit nga ba, madali lang para kay Ging na makapunta sa Dark Continent? Alam naman natin mga idol na si Ging ay isang matagumpay na double star Ruins Hunter. Ngunit sa kanyang lakas, yaman, at kapangyarihan, siya ay maaaring maitapat sa mga mahuhusay at malalakas na triple star hunter. Ang trabaho ng isang Ruins Hunter ay magsaliksik at alamin ang mga sinaunang lugar at kanilang isasaayos at iingatan. Kasama na rin dito ang pag-aaral sa pamumuhay ng mga sinaunang tao. Marahil sa mga pananaliksik at mga pagtuklas ni Ging sa mga sinaunang lugar, kanya ring nalaman kung anong paraan ang kinakailangan para makapasok ng ligtas sa Dark Continent. Tulad na lamang ng ruta o daanan na kung saan walang nagbabadyang kapahamakan at panganib. Nalaman niya rin kung paano maiiwasan ang panganib na dala ng limang banta o 5 threats ng Dark Continent. At dahil nagkaroon ng sapat na kaalaman si Ging patungkol sa mga dapat gawin para makapasok at makapunta ng ligtas sa Dark Continent, hindi siya nahirapan na galugarin ang nasabing kontinente. Pero ano nga ba mga idol ang natuklasan at nakita ni Ging sa Dark Continent? Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking pananaliksik at opinyon. Ang una sa aking listahan na nakita ni Ging sa Dark Continent ay ang mga nakakatakot at mga naglalakihang mga halimaw. Bukod sa limang banta na nabanggit sa librong Journey to the New World, naniniwala ako mga idol na meron pang mas malakas at mas mapanganib na mga halimaw ang nakatira sa Dark Continent. Pangalawa sa aking listahan mga idol ay ang nakakatakot na panahon. Para sa akin mga idol, hindi malabo na merong ganyang pangyayari sa Dark Continent. Tulad na lamang halimbawa ng sobrang init na lugar at meron ding sobrang lamig na lugar. Naniniwala rin ako mga idol na merong lugar na nababalot ng lason at kung sino man ang magtangka na pumunta sa lugar na iyon ay tiyak na mamamatay. At dito na pumapasok ang pamilyang Zoldyck na kung saan alam naman natin na kayang tumanggap ng malalakas na lason ang kanilang mga pangangatawan. Ang pangatlo sa aking listahan mga idol ay ang mga tao. Alam naman natin na umalis ang mga sinaunang tao sa Dark Continent sapagkat sobrang mapanganib at delikado ang manirahan sa nasabing kontinente. Na kung saan nakapunta sila sa kilalang mundo at doon na nila napagdesisyonan na manirahan sapagkat kanilang nalaman na ligtas sila sa nasabing lugar. Naniniwala rin ako mga idol na hindi lahat ng sinaunang tao ay lumikas o umalis sa Dark Continent. Para sa akin mga idol, meron pa ring mga iilan na tao ang piniling manatili at manirahan sa Dark Continent kahit delikado at mapanganib.
Kaya para sa akin mga idol, meron pa ring mga iilan na tao, ang piniling manatili at sekretong manirahan sa Dark Continent. At ang panghuli, sa aking listahan mga idol, ay ang mga kaharian sa Dark Continent. Yes mga idol, tama kayo nang narinig, merong mga kaharian sa Dark Continent. Naniniwala ako mga idol na bawat lugar sa Dark Continent ay merong namumuno at naghahari. Alam naman natin mga idol na si Yoshihiro Togashi rin ang gumawa at lumikha ng anime na Ghost Fighter. Na kung saan meron din itong tinatawag na mundo ng mga halimaw, at bawat lugar sa mundo ng mga halimaw ay merong namumuno o naghahari. Para sa akin mga idol, meron din ganyang konsepto, ang Dark Continent, na kung saan sila ang bumabalanse at naglalaban-laban para mamuno at maghari sa buong Dark Continent. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya at opinyon kung nakapunta na nga ba si Ging sa Dark Continent at kung ano ang kanyang mga nakita at nasaksihan sa nasabing kontinente? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo.